더 방수되는.
이거 방수 케이스예요?
네.
이거는 안 돼. 이걸로만 방수가 안 된다는 거예요?
안 되죠. 예, 케이스 사용하셔야 돼요.
케이스 있어요. 없어요. 이거 뭔지 뭔지 스크래치 있어요.
케이스 다 포함되어 나오잖아요. 그러니까 고프로.
음.
이건가? 이거?
뭐?
똑같아.
똑같아? 그리고 진짜
직접 사는 건데, 씨. 이게 좋대.
예, 선 있는 게 더 낫다니까.
아, 이게 무선이에요?
네, 무선인데 찌직거려요. 그러니까 그냥 이걸 꽂아 쓰는 게 제일 좋아요.
아, 이건 안 좋아.
이, 안 좋아?
배터리 이만 원, 충전기 이만 원, 이십이만 오천 원.
배터리
메모리가 백이십팔 기가가 삼만 오천 원이거든요.
이거
괜찮은 게 이십육만 원 나와요. 다 이걸로.
mahal ang three sixty, hindi natin afford ng three sixty.
이거 쓰면 유튜브용으로 정말 좋아요.
Kaya ito natin bibilhin guys. Hmm. Be battery and mic.
요렇게 쓸 수 있는 거 있잖아요.
Cam camera kado.
이렇게 하고 이건 이제 녹화할 수도 있는 거.
이거는 뭐 그냥 저기 가면 살 수 있는 건데. 마개로?
Guys, if you want to buy something here, buy camera, cameraforvlogging, uh, you can go here, Technomart.
이거는 여기가 쇠예요, 쇠. 다 있는 데가. 이거 이만 원짜리. 이거 삼만 예.
See a lot of camera here.
제로 줄게요.
Ayan. Here in Seoul, Technomart. Uh, different kinds of camera already here. See guys. <laughs> Lalaking camera. Wow, R S camera is 여기. Oh, lalaki ng camera dito. Oh. And guys, andito tayo sa Technomart. Bilihan ng mga gadget. Ayan. Kung kayo ay nagko-content everyday, nagbi-video everyday. Ayan. Dito po sa Seoul, Technomart. May mga bangko din dito guys. Kung mag-ano pa kayo. Baka may nagustuhan kayong gadget. Ayan. Wala kayong dalang ano. Pwede, pwede kayong pumindot.
Yun guys, pagka kayo bibili, maglibot-libot muna kayo kasi maraming pagpipilian. Maraming choices dito guys. Hmm. So, maraming pagpipilian guys ng mga camera dito sa Technomart. And dito lang kayo mag ano, second floor. Second floor guys. Ayan nga guys, diyan bumili ang tiyo. Dito sa shop na ito. Ayan. Mga nagbablog dyan guys, sa mga nagko-content everyday. Ayan, may mga gadget dito guys.
주차권 없어요?
주차권 한 시간 무료.
한 시간 무료?
예.
놓쳤어요?
아니요. 아, 한 시간 무료고요. 한 시간 넘으셨어요?
Sana guys, oh, kaso ang gusto ng tiyo maliit. Guys, sa GoPro ko dati.
뒤에 네 자리만 불러주세요.
오팔일구.
팔일구 나가시면 돼요.
마이크, 마이크 여기.
마이크 있잖아.
Ay, 마이크. 왜냐면 좋아하는 노래, 우리 노래방. Meron din dito mga mic eh na. Hmm. Iba-ibang klaseng microphone.
세상에. 제가 올라가서 죽을래 너? 나 이걸로 해. Hola.
O, di ka.
엔터컴.
Ang laki guys ng Technomart. Ah.
차, 차 블랙박스.
Ha?
카, 카. 차.
Sa camera?
그래.
Hmm.
차 블랙박스.
Galing. Daming ano guys. Pag gusto niyo mga ganito kalalaking mga camera guys. Ah. Din dito guys. Oh. Guys, may mga piano din dito guys. Hindi lang pala mga camera-camera, may mga alam din dito sa music. Pag guys, oh. Ano siya? Malaking mall ito guys. Andito na lahat. Kainan. Dito na padpad ang tiyo. Kainan ah. Sige, tama yan. Kain tayo. <laughs> Pakita yung elevator. Dito kami napadpad. Ay, ang tiyo. Iba din. Gutom pala. Ah. Ano, lagi na lang tayo naligaw. Ano?
하는 거.
Tapos yung wegugin. Kaya, wegugin ka. Kaya hindi mo matandaan kung saan tayo lalabas. Yun, di kami makalabas ngayon guys. <laughs> Ay, 정말. 왜 몰라? 외국인?
몰라.
한국 사람 아니요? 외국인도?
아, 씨발.
Ay, go. Bahala ko maligaw. Ligaw na naman kami guys. Ayun. Hindi yun. Hindi kami makalabas. <laughs> Sa laki ng mulare. Ligaw-ligaw kami. Hmm. Ah, ano? Saan ka pupunta ngayon? Yan. Nakakala ka ba? Ichong.
Pasok na naman kami sa loob guys. Kasi battery to eh. Ay, chumal. Guys, nabudol natin ang tiyo. Ang pakana pa pala ng tiyo. Ang pa Kaya kami pumunta guys din eh, para bumi para mag ano lang, window shopping. Tingin-tingin lang.
하지 마.
Ang tiyo guys.
하지 마.
<laughs> Adi mo mo.
나 화나 지금.
Iya nga. <laughs> Ang tiyo guys, ano.
야, 이씨.
<laughs> Yan guys, yung sabi ko sa kanya, magtingin-tingin lang kami, mag, mag-window shopping. Tapos ang tiyo, nung napapunta kami sa bilihan ng camera, bigla na lang siyang ano, bigla na siyang pili ng pili. Tapos yun nga, may nagustuhan na niya. Kasi diba meron akong GoPro. May nagustuhan siyang maliit din ng camera. Ang tinitingnan ko yung Insta three sixty. Yung, gang, yung ganun kay Aling Maliit na camera. Aling Maliit vlog na. Ano, na ginagamit na camera. Mahal pala yun guys. Sobrang mahal pala nun. <laughs> Insta three sixty. Tama ba yun? Insta three sixty. Basta may Insta. Ang tiyo, may nagustuhan guys. Yun oh, daldala niya oh. Yun oh. Nagustuhan niyang camera. Tapos, ganito na ang nangyari. Bayaran na. Guys, ang pakana pala ng tiyo ay ibayad yung aking ano, yung A T M ko. Kaya pala siya siglang-sigla sa pagsha-shopping. Yung A T M ko pala yung binapambayad niya. Ngayon, hindi gumana guys. Kailangan pumunta pa doon sa, ano, sa aking bangko, Kebhana Bank. Kasi na, ano yung password niya. Kasi yung nakaraan, pinagpipindot ko, ayun, na-block yung password. Ngayon, hindi gumana, ayun. Natuluyan ang tiyo na gastusin ang pera niya. <laughs> Nakaligtas, nabawa, hindi. Guys, hindi nabawasan ang aking laman ng pera na A T M ko. <laughs> Nakaligtas si tiyo. <laughs> Dalawa pa naman ang binili niya. Camera tsaka microphone. <laughs> Ayun naman guys, na hindi naman alam ng tiyo kung saan siya nagpark. Hindi naman niya alam kung saan siya nagpark. Litong-lito palagi ang tiyo, oh. Kanina pa kami nag-aano din eh, hindi makita yung sasakyan niya. Ay, Diyos ko Lord. Yan pala, nailaw na. Nahanap na niya. <laughs> Ay, go.